Okay. Guys, tatatayin natin yung top speed nito. Welcome to the Lipa, Batangas! Ang nakita mo yan, nandito ka na sa Cuenca. May meron ditong bundok kayo. Maliit. Baka mag-ama. May malaki, may maliit. Malapit na tayo dito sa shop ni Kier. So gagawin natin, punta lang tayo 7-Eleven. So masakit tiyan ko eh. Mga ilang kilometers na lang. Thank you Lord, di tayo iniwan. Kung nakita niyo yung chooks to go na yan, diyan kayo kakaliwa. Kung pupunta kayo dito kay Kier. So sa Team K-Workz. Okay. Wala pa alas 7 na. Andito na tayo. Late na ako. Kung gano'n yung Chooks to go, mga 500 meters, andun na kayo sa pinaka-destination. Dire-diretso lang naman to. Sabi ko, K-Workz, this. Yan yung logo. Uy, may bagong sasakyan si Kier ah. Ano yung sasakyan ni Kier? Ano? Ito na lang tayong parada. Sarado po. Okay. Tama natin, tayo na una. <laughs> Mas mabuti na yung nauna. Oh? Dito lang sa labas, oh. Ganda ng sasakyan, oh. Panis! Ang lupit! Ito kasi, last time, dito yung shop. Yung ginagawa na ito, patapos na, oh. Nagpunta ka dito last time, wala pa to. Wala pang bubong. Ngayon, may bubong na. Breakfast muna tayo. Magchichami tayo dito lang sa may tapat. Dun, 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 dun. Yun, busog na busog tayo. Kumain tayo ng chami. Hindi ko nakain. Naubos ko lahat. So yun guys, pinasok ko yung motor natin sa loob para palamigin. So wait na lang natin si Jer mamaya bumaba. So guys, nandito na tayo sa loob. Uumpisahin na baklasin yung kaha ng motor natin at sila yung gagawa. Hi kuya! Say hi ka naman. Yan.
So sakit kasi nito, nag-overheat pagdating ng 700 to 500 kilometers. Nauubos yung coolant. Bali nagpalit na kasi ako dyan ng water pump, thermostat, radiator. Pero lumalabas pa rin yung overheat niya within 400 to 700 kilometers. So nag-i-evaporate yung coolant. So mamaya malalaman natin kung saan ba talaga pumupunta yung coolant. Kasi yung reserve niyan, hindi nababawasan. Bali refill lang ako ng refill pag naglo-long ride ako. So sobrang laking abala sa akin kapag naglo-long ride kami. Nagiging pabigat tayo. So ito kasi yung trusted na shop na alam ko na makakatulong dito sa motor ko at matatapos na yung problema ko. Undefeated champion. Ito ang aircon. Aga magmas yun, oh. <laughs> Pagkagising, hawak piga agad. <laughs>
Nandito naman yun nung isang gabi.
Andito ba yun?
Nung isang gabi, Tami.
Ah.
Ang oras na umuwi yun.
<laughs>
Tami, alas Corte. Ngayon, Motokalbo.
Correct.
Hindi ko alam bukas.
Kaya bukas.
Eh, bali mo, ikaw pa din.
Bakit ako?
Meron yung camera to. Ah, GoPro din.
Oo.
Pero, ang nagpapasunod ito, tripod.
Oo, yung EI. Itong tripod.
Okay yun ah.
Yan lang.
Galing ano?
<laughs> Hindi, pag magko-content ka, di ba?
Oo.
Gusto mo ba?
Magkano to?
Sa'yo na lang. Regalo ko na sa'yo.
Huwag na, mahal ata yan eh.
Hindi.
Tsaka hindi naman ako nagbibideo. Ayaw na ayaw ko nga eh.
Bagay sa'yo yan, oh. Di ba, alam mo, mag-PPMS ka.
Oo, yun ah. Oh, tangina.
O, di ba? Sunod to. Meron yan sa TikTok shop.
Di battery, ah, charge.
Ah, charge mo lang siya. Pwede siyang gimbal, pwede siyang tripod, pwede din siyang ano, isang set na.
Isang set na.
Tapos may ilaw na rin siya.
Galing ah.
Gusto mo ba?
Bala.
Oh, sige, bigay ko na lang sa'yo, ha?
Sige. Paano nga ba? Ano?
Para may magamit siya pa nagko-content, no?
Yun nga pinakayaw ko yung mag-video.
Aray ko?
Oo nga, hindi. Pag yung makikita sarili mo yun.
Oo. Anong bibig boy?
Wala akong ginagawa eh.
Dami papagawa ngayon eh. Busy-busy sila lahat.
Ko na M3. No. Dadalhin ko. Pero hindi ko na yata, refresh ko lang yan. Stop. CBT only.
CVT only. Stock is good. See you tomorrow morning, guys. Good morning sa inyo mga kalbo. So, day 2. So, ngayon buo na yung ating motor. Nakabit na yung makina. Pina-refresh engine natin siya dito sa Team K-Workz. Sa kaibigan natin si Kier. Salamat sa iyo, tol. And ito na siya. Bale, ang mangyayari ngayon, i-remap na lang tong motor natin today para mas gumanda yung takbo niya. And stock engine pa rin naman siya mga kalbo. At mas gusto natin yung kasi madalas tayo mag long ride at ayaw natin magkaroon ng aberya. So far so good. Mawawala na yung ating overheat. Ang issue ng ating PCX160, kaya pala nag-overheat siya, yung piston ring niya, kapapapalit natin ng mga iba-ibang langis. So mayroon kasing langis na malapot, may malabnaw. So yung gearing niya gumagaspang. Doon nagkaroon siya ng issue. So ito kasi yung mga pinalit natin pyesa guys. Ito pala yung piston. Tapos nagpalit din pala ako ng block. Ito pala yung pinagpalitan ng block natin. Ayan. Ito pala yung resibo niya. Ito yung mga magkano yung nagastos natin. 2,400. Head gasket. Nasa 160 pesos. Yung piston pin, piston ring, at saka yung block. So bukod pa yung piston na nabili ko last time. So umabot siya ng 2,425. Bukod pa yung piston kasi bumili ako sa ibang shop kasi walang piston dun sa Triumph. So pumunta ako dun sa may Iron. Malapit lang naman yun sa may Fifth Avenue. So yun lang guys. Guys, gising na si Gear. Inupuan agad yung motor natin. Yeah! Good morning, tol! Good morning, good morning! Kumusta tulog mo, tol?
Ito, masadyo pa.
Aray ko! Nag-workout pa yan si Kier. Mapapasabi ka na lang talaga, huwag muna tayong umuwi. Grabe guys, napakaraming tao. Pansamantala, dito muna yung shop ni Boss Kier. So kasi ngayon, nire-renovate pa to. Siguro abutin yata to ng fifth floor. So soon, dito na siya mapupunta yung shop niya. Dito kasi muna nilipat, pansamantala, tapos yan, lilipat yan dito pagkatapos nitong gawin. Mabilis lang yan. Sa mga pupunta dito, tiis-tiis muna kayo. Medyo mainit ng konti, pero Sinasabi ko naman sa inyo kapag nagpagawa kayo dito ay very satisfied kayo. Ay, mga customer, napakadami. Malalayong lugar yan. Meron pa isa, San Miguel, Bulacan. Layo nun, guys. Guys, ito yung gagamitin na natin. Pang matagalan na to. Hindi na ako magpapalit-palit ng ibang langis. At ito ang gagamitin ko, itong Petronas Sprinta. So guys, kung naghahanap kayo ng langis, mas magandang performance at talagang may napatunayan. So ito nga pala yung Petronas Sprinta Scooter 10W40. 1 liter nga pala to guys, at napakaganda ng performance nito. So yun. Ito yung first change oil ng ating refresh engine na si Bilog. Guys, kung naghahanap kayo ng langis, so ilalagay ko na lang dyan sa comment section. Order na lang kayo. Next, thank you po. Tol, thank you so much. Solid, solid, solid. Tol, tol, thank you.
Ay, kuya, thank you po.
Tol, thank you. Tol.
Thank you.
Tol, salamat sa pagpatuloy. Thank you, Tol. Derek.
Ingat po.
So, uwi na guys. Stock is good. <laughs> Bye-bye.